Bakit may ilang lalaki na parang magnet sa mga babae? Hindi sila ang pinakamaganda, hindi sila ang pinakamayaman, pero may kakaiba silang hatak. Isang presensya na hindi mo basta-basta maipaliwanag. Hindi ito dahil sa swerte, hindi rin ito dahil sa tsamba. May ginagawa sila na hindi nakikita sa una, pero ramdam mo kapag kaharap mo sila. Hindi sila naghahabol, hindi sila nagmamakaawa, sila ang hinahabol. Kung iniisip mong kailangan mo ng mamahaling kotse, mamahaling sapatos, o pangmodelong katawan para mapansin, hindi iyan ang tunay na sikreto. Sa video na ito, tatalakayin natin ang anim na sikreto para ikaw ang habulin, hindi ang ikaw ang habol. At hindi lang ito basta mga tips, ito ay mga ugali, mga prinsipyo, na kapag isinabuhay mo, hindi lang babae ang maakit sa'yo, kundi mismong buhay mo ay magbabago. Pero bago tayo magsimula, itanong mo muna ito sa sarili mo. Gusto ko bang magbago hindi lang para mapansin, kundi para maging totoo sa sarili ko? Dahil kung ang sagot mo ay oo, ibig sabihin, hindi mo lang hinahanap ang pansamantalang atensyon. Hinahanap mo ang tunay na halaga. At kung yan ang hinahanap mo, nasa tamang lugar ka. Hindi ito mabilis, hindi ito instant. Pero kung kaya mong baguhin ang sarili mo mula sa loob, hindi mo na kailangang habulin ang respeto o pagmamahal ng iba. Kusang lalapit ang mga bagay na dati pilit mong kinukuha. Kaya huwag mong bitawan ang panonood. Ang bawat sekreto na ibabahagi ko ay posibleng maging pinto para sa mas malakas, mas tahimik, at mas totoong ikaw. At tandaan, sa paglalakbay na ito, hindi mo kailangan ng buong mundo na sumang-ayon sa iyo. Ang kailangan mo lang ay ang sarili mong tiwala. Dahil sa bawat hakbang mo patungo sa mas matatag na bersyon mo, mas makikita mo kung sino ang tunay mong kaibigan at sino ang mga naiwan lang dahil sa dating kahinaan mo. Ang pagbabago mo ay hindi para ipagyabang, kundi para patunayan sa sarili mong karapat-dapat kang habulin, hindi lang ng babae, kundi ng mga oportunidad at magandang kapalaran na dati ay akala mong malayo. Simulan na natin ang paglalakbay mo patungo sa pagiging lalaki na hindi humahabol, kundi hinahabol. At baka sa dulo ng video na ito, hindi lang ibang tao ang makakakita ng pagbabago mo, kundi pati ikaw mismo. Ugali Ratio one. Maging isang misteryosong lakas, hindi isang bukas na aklat. Ang unang ugali na nagpapahabol sa mga babae ay ang pagiging misteryoso. Hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong maging malayo o cold. Ibig sabihin lang nito, hindi mo inilalabas lahat ng detalye tungkol sa sarili mo sa unang pagkikita. Ang isang lalaking misteryoso ay parang isang aklat na hindi basta-basta nabubuklat. Alam mong may kwento siya, pero hindi niya ito ibinubuhos sa kahit sino. At dahil dito, mas lalo kang nagiging interesante.
Sa psychology, tinatawag itong curiosity gap. Kapag may kulang sa impormasyon, ang tao ay natural na naghahangad ng kasagutan. Kaya kung sa unang pag-uusap pa lang, inilalatag mo na lahat ng sekreto mo, nawawala ang excitement. Ngunit kung marunong kang magtira ng espasyo, kung hindi ka laging available para sa kwento, ang babae ay kusang mag-iisip, sino ba talaga siya? Paano mo ito maisasabuhay? Simple. Hindi mo kailangang magyabang. Hindi mo kailangang ikwento lahat ng accomplishments mo. Sa halip, maging interesado ka sa kanya. Magtanong, makinig. At kapag ikaw naman ang tinanong, sagutin mo ng sapat lang para hindi ka mukhang may tinatago. Pero hindi rin lahat ay nakalatag. Halimbawa, kapag tinanong ka kung ano ang ginagawa mo sa buhay, huwag mong isalaysay ang buong career path mo. Sabihin mo lang ng simple, "I'm working on a project na malapit sa puso ko." Walang detalye, pero may intrigue. At kapag nagtanong pa siya, dun mo unti-unting ibinabahagi ang sarili mo. Ang pagiging misteryoso ay hindi lamang taktika sa pakikipagrelasyon. Isa itong lifestyle. Kapag pinili mong hindi ibahagi ang bawat galaw mo sa social media, kapag natutunan mong hindi kailangan laging ipaliwanag ang bawat desisyon mo, nagkakaroon ka ng isang uri ng tahimik na respeto mula sa mga tao sa paligid mo. Isa pang paraan para maging misteryoso ay ang pagkakaroon ng sariling mundo. Huwag mong gawing sentro ng buhay mo ang validasyon ng iba. Magkaroon ka ng hobbies, goals, routines na hindi kailangan ng external approval. Kung alam mong kahit wala silang palakpak ay tuloy ka pa rin sa lakad mo, iyon ang tunay na misteryosong lakas. Ang hindi pagpapakita ng sobrang emosyon o impulsiveness ay isa ring anyo ng misteryo. Kapag sa bawat sitwasyon ay pinipili mong maging kalmado at hindi basta-basta nagpapadala sa bugso ng damdamin, nagiging palaisipan ka. Nagkakaroon ng lalim ang personalidad mo, lalim na hindi basta-basta nakikita, kundi nararamdaman. Tandaan, ang isang Stoic ay hindi naghahanap ng audience para sa bawat kilos niya. Hindi niya kailangang ipagyabang ang progress niya. Tahimik siyang nagtatrabaho, tahimik siyang lumalago. At ang ganitong uri ng tao, yung hindi mo mabasa agad, ang pinaka nakakabighani. Kaya simula ngayon, bago ka magsalita o magbahagi ng kahit anong bagay, tanungin mo muna ang sarili mo, ito ba'y kailangan nilang malaman? Kung hindi naman, hayaan mo ang katahimikan ang magsalita para sa'yo. Dahil minsan ang hindi nasabi ang siyang pinakamatinding humahatak. Ugali number two, linangin ang matatag na paninindigan sa sarili. Kung gusto mong habulin ka, kailangang malinaw ang paninindigan mo. Hindi ka dapat isang taong nagpapalit-palit ng desisyon depende sa opinyon ng iba.
Ang mga lalaki na may malinaw na paninindigan ay parang isang ilaw sa gitna ng bagyo. Hindi sila basta-basta natitinag at dahil dito, nagiging magnet sila sa mga tao, lalo na sa mga babae. Isipin mo ito. Kung ikaw ay parang dahon na dinadala lang ng hangin kung saan-saan, paano ka igagalang ng ibang tao? Ang mga babae, lalo na ang mga may malalim na emosyonal na intelligence, ay instinctively humahanga sa mga lalaki na alam ang gusto nila, alam ang pinaniniwalaan nila, at hindi natitinag kahit na may pressure o tukso. Paano mo ito maisasabuhay? Simulan mo sa mga maliliit na bagay. Kapag may gusto kang makamit, panindigan mo ito kahit na mahirap. Kapag may prinsipyo kang pinaniniwalaan, huwag mong basta isuko para lang magustuhan ka ng iba. Hindi ibig sabihin nito ay maging sarado ang isip. Ang totoong matatag ay kayang makinig sa iba, pero hindi basta-basta sumusunod sa agos. Halimbawa, kung naniniwala kang mahalaga ang respeto sa sarili at may babaeng gustong itulak ka sa mga bagay na hindi mo pinaniniwalaan, piliin mong panindigan ang sarili mong hangganan. Huwag kang matakot na mawalan ng tao na hindi kayang igalang ang core values mo. Dahil sa bawat pagkakataong pinipili mong manatili sa tama, mas lumalalim ang tiwala mo sa sarili at mas nagiging attractive ka sa mga tunay na tao. At narito ang sekreto, ang tunay na attractive na lalaki ay hindi nagsisigaw ng paninindigan niya. Hindi niya kailangang ipagmalaki ito. Tahimik niyang ipinapakita sa kilos at desisyon niya araw-araw. Kapag may temptation na lumihis, pipiliin niya ang direksyon na alam niyang tama. Kapag may pagkakataon na mag-compromise ng values, pinipili niyang manatili sa kung ano ang totoo para sa kanya. Kung gusto mong habulin ka, huwag mong unahin ang pagpapa-impress. Unahin mo ang paninindigan mo. Dahil sa huli, ang tunay na pagmamahal at respeto ay dumadaloy sa mga taong alam kung sino sila at hindi natatakot na ipakita ito sa mundo. Kung gusto mong maging lalaki na hindi basta-basta makalimutan, kailangan mong taglayin ang isang uri ng kumpiyansa na hindi maingay, hindi mapangyabang, pero ramdam ng lahat. Ito ang tinatawag na silent confidence. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang mga nagawa mo. Hindi mo kailangang palakihin ang sarili mong pangalan. Ang kilos mo mismo, ang presensya mo, ang magsasalita para sa'yo. Bakit mahalaga ang tahimik na kumpiyansa? Dahil ito ang nagpaparamdam sa ibang tao na ikaw ay totoo. Kapag ang isang lalaki ay hindi nagmamadaling ipakita ang kanyang halaga, kapag siya ay kalmado sa gitna ng ingay, doon nararamdaman ng babae na may lalim siya, may bigat ang katahimikan niya. Paano mo maisasabuhay ito?
Una, kilalanin mo ang sarili mong halaga kahit walang ibang nagsasabi. Hindi mo kailangan ng validasyon sa bawat hakbang. Hindi mo kailangang may audience para maramdaman mong importante ka. Ikalawa, huwag kang reactive. Hindi mo kailangang sagutin ang bawat insulto. Hindi mo kailangang pumatol sa bawat pagsubok ng ego mo. Kung may nagsabi ng masakit, ngingitian mo lang. Kung may nagmaliit sa'yo, ipagpapatuloy mo lang ang ginagawa mo ng walang drama. Isipin mo ang isang bato sa gitna ng malakas na alon. Hindi siya sumisigaw, hindi siya gumaganti, pero siya ang nananatili. Ganito ang tahimik na kumpiyansa. Hindi ka madadala ng papuri o batikos. Hindi ka natitinag ng hype o chismis. Kalmado kang nananatili sa gitna ng kaguluhan. At ang nakakatuwa dito, kapag mas hindi mo kailangan ipagmalaki ang sarili mo, mas nararamdaman ng iba ang presensya mo. Dahil ang totoo, ang mga tao ay instinctively humahanga sa mga taong hindi desperado para mapansin. Kaya sa susunod na pumasok ka sa isang kwarto, hindi mo kailangang maging pinakamalakas ang boses o pinakabibo ang kilos. Maglakad ka ng tahimik pero puno ng direksyon. Makinig ka nang hindi mo kailangang ipagyabang ang sarili. At kapag nagsalita ka, siguraduhin bawat salita ay may timbang. Ito ang sekreto ng mga lalaking hindi lang pinapansin ng mga babae. Sila ang hinahanap, hinahangaan, at hindi madaling kalimutan. Tahimik pero matibay, hindi laging nakikita pero ramdam. Ugali number four, piliin ang kalidad sa halip na kantidad. Isa sa mga pagkakamaling madalas ginagawa ng maraming lalaki ay ang paghabol sa dami. Dami ng babae, dami ng kausap, dami ng validasyon. Akala nila kapag mas marami silang pinapabilib, mas mataas ang halaga nila. Pero ayon sa prinsipyo ng Stoicism, ang tunay na halaga ay hindi nasusukat sa dami ng fans mo, kundi sa lalim ng connection mo sa sarili mo at sa mundo. Ang isang lalaking hinahabol hindi dahil maraming babae ang tinatawag niyang options, kundi dahil pinapahalagahan niya ang sarili niyang oras, enerhiya at emosyon. Hindi siya basta-basta nagpapalipas ng oras sa kahit sino. Hindi siya nagpapadala sa tukso ng quantity over quality. Ang halaga niya ay hindi galing sa bilang ng text messages, kundi sa bigat ng presensyang dala niya sa bawat interaction. Paano mo ito maisasabuhay? Una, magtakda ng mataas na pamantayan, hindi lang para sa ibang tao, kundi para sa sarili mo. Hindi mo kailangang maging suplado o elitista, pero dapat malinaw sa iyo kung anong klase ng tao ang gusto mong makasama. Kung alam mong hindi sila nakakatulong sa pag-unlad mo, huwag kang matakot maglagay ng distansya. Ikalawa, bantayan mo kung saan mo inuubos ang enerhiya mo.
Hindi lahat ng chat ay kailangang sagutin. Hindi lahat ng imbitasyon ay kailangang tanggapin. Hindi lahat ng taong nagbigay ng atensyon ay dapat mong suklian ng oras. Sa bawat oras na inuubos mo sa mga hindi importanteng bagay, binabawasan mo ang lakas mong ilaan sa mga bagay na tunay na mahalaga. Isipin mo ang isang mamahaling alak. Hindi ito iniinom kung kailan lang trip mo. Hindi ito sinasayang. Pinipili kung kailan at kanino. Ganon din dapat ang sarili mo. Hindi dahil gusto mong magpakasikat, kundi dahil iginagalang mo ang sarili mong halaga. At narito ang ironya. Kapag pinapakita mong hindi ka basta-basta, mas lalo kang hinahangaan. Kapag hindi mo binibigay ang oras at atensyon mo sa kahit sino, mas lalo silang naghahangad ng oras mo. Dahil ang totoo, sa mundong lahat ay gustong mapansin, ang taong marunong pumili ng binibigyan niya ng pansin, ang siya talagang namumukod tangi. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng tukso na habulin ang validasyon ng marami, tandaan mo, hindi dami ang sukatan ng halaga mo. Ang tunay na halaga mo ay nasa kakayahan mong pumili. Piliin mo ang kalidad, piliin mo ang lalim, piliin mong maging kakaiba. Ugali number five, maging abala sa sariling misyon, hindi sa paghahabol. Kung gusto mong maging lalaki na kusang hinahabol, kailangan mong itigil ang pagtutok sa kung anong iniisip ng iba at simulan ang pagtutok sa sariling misyon. Ang isang lalaki na abala sa sariling pag-unlad, na may malinaw na direksyon sa buhay, ay natural na nagiging magnet ng respeto, paghanga at pagmamahal. Sa Stoicism, pinapahalagahan ang ideya ng prohairesis, ang kakayahan mong kontrolin ang iyong sariling mga aksyon, hindi ang resulta o ang reaksyon ng iba. Kapag pinili mong ituon ang sarili mo sa misyon mo, sa pangarap mo, sa personal na paghubog ng sarili mo, hindi mo na kailangang maghabol ng kahit sino. Sila ang kusang lalapit sa'yo. Paano mo ito maisa sa buhay? Una, tukuyin mo kung ano ang tunay mong layunin. Hindi ito basta pangarap lang na pang-plataporma. Ito dapat ay malalim, makabuluhan, at nakaugat sa kung sino ka talaga. Pangarap na kahit hindi ka palakpakan ng mundo, ipaglalaban mo pa rin. Ikalawa, gumawa ng konkretong hakbang araw-araw patungo sa misyon mo. Hindi sapat ang mag-visualize lang. Kailangan mong kumilos. Kahit maliit, basta tuloy-tuloy. Sa Stoicism, mahalaga ang consistent action. Hindi nakikita sa isang malakas na hiyaw ang tunay na lakas ng loob, kundi sa paulit-ulit na tahimik na hakbang kahit walang nakakakita. At ikatlo, huwag mong gawing sentro ng mundo ang validasyon ng iba. Hindi mo kontrolado kung sino ang maniniwala sa'yo, susuporta sa'yo, o titingala sa'yo. Ang kontrolado mo lang ay kung paano mo ibibigay ang sarili mo sa misyon mo.
Kapag nakita ng iba na hindi mo sila hinahabol, na hindi mo kailangang pagandahin ang sarili mo para lang mapansin, doon sila nahuhulog. Dahil nakikita nila ang isang bagay na bihira, isang tao na buo kahit walang audience. Tandaan mo, ang tunay na kahanga-hangang lalaki ay hindi naghahanap ng atensyon. Ang atensyon ang kusa niyang nahihila dahil may direksyon siya, may lalim siya, at sa bawat hakbang niya, dama mong hindi siya nawawala, kahit minsan wala siyang sinasabi. Kaya sa susunod na maramdaman mong kailangan mong mapansin, huminto ka sandali, balik ka sa sarili mong misyon. Dahil kapag nakatutok ka sa layunin mo, ikaw ang magiging liwanag sa mundong puro ingay. At doon hindi mo na kailangang humabol. Sila ang kusang hahanap sa'yo. Ugali number six, itaguyod ang katahimikan ng loob kahit anong gulo sa labas. Sa Stoic philosophy, ang tunay na lakas ng isang tao ay hindi nakikita sa dami ng kanyang nasasakupan o sa ingay ng kanyang tagumpay. Nakikita ito sa kakayahan niyang manatiling kalmado kahit anong unos ang dumating. Kapag lahat ay natataranta, kapag lahat ay nagsisisigaw, kapag lahat ay naghahabol ng validasyon, ang stoic na lalaki ay tahimik lang. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil alam niya kung ano ang totoo sa kanya. Kung gusto mong habulin ka, hindi dahil sa drama, kundi dahil sa dignidad mo, kailangang linangin mo ang katahimikan ng loob mo. Hindi ito pagiging manhid, hindi ito pagiging walang pakialam. Ito ay pagpili ng anong emosyon ang papasukin mo at alin ang hindi. Ang sining ng pagpili kung saan ka maglalagay ng lakas at kung kailan ka pipiliing magpahinga. Paano mo ito maisasabuhay? Una, matutong huminga bago kumilos. Kapag may hindi maganda, hindi ka agad nagre-react. Hindi mo hinahayaan ang unang bugso ng damdamin ang magdikta ng kilos mo. Sa halip, humihinga ka muna, nag-iisip, pinipili kung ano ang reaksyon na tunay na makakatulong. Ikalawa, bantayan ang iyong inner dialogue. Anong sinasabi mo sa sarili mo sa gitna ng kaguluhan? Kung paulit-ulit mong sinasabi sa sarili mong biktima ka, o malas ka, o walang kwenta ka, natural lang na sumunod dito ang kilos mo. Pero kung pipiliin mong kausapin ang sarili mo ng may tapang at pag-asa, kahit hindi perpekto ang sitwasyon, nagiging matatag ka sa loob. Ikatlo, igalang mo ang katahimikan bilang parte ng lakas mo. Hindi lahat ng laban kailangang salubungin ng ingay. Hindi lahat ng opinyon kailangang sagutin. Hindi lahat ng hamon kailangang sabayan ng init ng ulo. Minsan, ang pinakamalakas na tugon ay ang hindi pagtugon. Kapag natutunan mong protektahan ang katahimikan ng loob mo, nagkakaroon ka ng uri ng lakas na hindi basta-basta matitinag. Hindi ka kontrolado ng emosyon ng iba. Hindi ka rin pinapagalaw ng bawat ihip ng opinyon ng mundo. Nagiging sentro ka sa sarili mo.
At narito ang sikreto, ang mga babae at ang mundo ay natural na nahuhumaling sa mga taong hindi kinakailangang ipagsigawan ang sarili nila. Dahil sa isang mundong puro ingay, ang taong may katahimikan sa loob ay parang ilaw sa kadiliman. Kaya simula ngayon, tuwing may gulong dumarating, itanong mo sa sarili mo, ito ba ay karapat-dapat sa katahimikan ng loob ko? At kapag natutunan mong piliin ang kalmadong kalooban kaysa emosyonal na reaksyon, hindi mo na kailangang humabol sa respeto ng iba. Ang respeto ang kusang lalapit sa iyo. Ngayong natutunan mo na ang anim na ugaling hindi lamang nagpapahabol sa iyo, kundi bumubuo ng isang lalaking matatag, kalmado, at hindi matitinag, may isang bagay na gusto kong iwan sa isip mo. Hindi mo kailangan ng mundo para patunayan ang halaga mo. Hindi mo kailangan ng validation para maramdaman mong sapat ka. Ang kailangan mo ay paniniwala, hindi mula sa iba, kundi mula sa sarili mo. Ang paniniwalang kahit walang sumusuporta, kahit walang pumapalakpak, kahit walang nakakakita, ikaw ay buo. Dahil kung sa sarili mong mata, ikaw ay isang lalaking may prinsipyo, may direksyon, at may dignidad, hindi mo na kailangang habulin ang respeto ng iba. Sila mismo ang lalapit para maramdaman ang liwanag mo. Kung dumating ang oras na parang walang nagbabago, tandaan mo, ang stoic na paghubog ng sarili ay hindi isang sprint. Isa itong paglalakbay. Bawat araw, bawat maliit na hakbang, bawat pagpili ng tama sa halip na madali, iyon ang tunay na lakas. At kung naramdaman mong may isang aral dito na tila tumama ng malalim sa puso mo, huwag mong hayaang mamatay ito. Buhayin mo, isabuhay mo, at kung kaya mo, ibahagi mo sa iba. Hindi dahil kailangan mo ng papuri, kundi dahil baka sa simpleng kilos mong yon, may isa pang kaluluwang mabigyan mo ng lakas. Ngayon, nais kitang anyayahan, hindi sa pamamagitan ng utos, kundi ng hamon. Sa comment section sa ibaba, isulat mo ang isang ugaling stoic na pinaka nagpaalab ng damdamin mo ngayon. Hindi para magpasikat, hindi para mapansin, kundi para ipaalala sa sarili mo na nagsimula ka na. At ang sino mang nagsimula, kahit gaano kaliit, ay mas malayo na kaysa sa mga hindi pa kumikilos. Tandaan mo, ang tunay na tagumpay ay hindi lang sinusukat sa dami ng nakakita sa'yo. Nasusukat ito sa tibay ng loob mo kahit walang nakakakita. At sa bawat pagpili mong maging totoo, maging tahimik, maging matatag, unti-unti mong binubuo ang isang pagkataong hindi matitinag ng kahit anong unos. Ito ang landas ng isang tunay na Stoiko. At ngayon, ikaw na ang nagsisimula ng sarili mong rebolusyon.